Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang NPA patay sa engkwentro sa Masbate. Isang residente at isang tanod patay dahil sa away sa videoke sa Quezon City. 1.7 million pesos na halaga ng ecstasy na samsam sa isang buy-bust operation sa Laguna.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang miyembro ng New People's Army o NPA sa isang engkwentro sa Barangay Simawa, Uson, Masbate. Sa ulat ng 2nd Infantry Battalion, tumagal ng halos 20 minuto ang palitan ng bala sa pagitan ng mga tropa at walong rebeldeng NPA. Wala namang naiulat na sugatan sa hanay ng militar habang nasawi ang dalawang hindi pa nakikilalang NPA. Na-recover sa encounter site ang limang matataas na kalibre ng baril at 26 na iba't ibang pampasabog. Isang barangay tanod at isang residente ng barangay Sauyo sa Quezon City ang napatay sa pamamaril dahil umano sa pagtatalo sa isang videoke session. Base sa report ng pulisya, nag-umpisa ang insidente nang suwayin ng mga tanod ng barangay ang ilang mga residenteng kumakanta sa videoke. Ayaw sumunod ng mga sinuway na residente sa mga tanod at sa di kalaunan, lalo pang nagkainitan ng dalawang panig. Sa nakuhang video, naririnig pa ang hiyawan ng ilang mga residente nang narinig ang mga putok ng baril. Agad namang tumakas ang dalawang suspect sakay ang motorsiklo. Kinabukasan, naaresto rin sila sa isang hotel sa Barangay Payatas. Nakumpiska mula sa mga suspect ang dalawang baril at ammunition. Arestado rin ang partner ng isa sa mga suspect na tumulong sa kanilang magtago. Nasamsam ang 1.7 million pesos na halaga ng ecstasy habang arestado ang dalawang suspect sa isinagawang buy-bust operation sa tabi ng isang gasolinahan sa Barangay San Francisco, Biñan City, Laguna. Kinilala ang mga suspect na sina Mark Marvin Claridad, residente ng Bacoor City, Cavite, at Daisy Alem na galing naman ng Caloocan City. Nakumpiska sa kanila ang 1,014 na piraso ng ecstasy tablet na may timbang na 400 grams. Ang mga suspect ay nasa kustodiya ng PDEA Regional Office 4A Detention Facility sa Santa Rosa City, Laguna. Nahaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.